Ayan tol, ito na lahat ng ingredients natin. Ito na natin ilagay yung mga barbecue natin. Ang idea dito tol, parang piprito natin eh, para medyo parang maging malutong. O. Ayan tol, nilagay na natin luya. Nilagay na rin natin yung sibuyas, tol. Pepper muna. Ito yung pampaalat natin dyan. Tapos itong secret dyan, Paps, oh. Andok's na special suka pa. Yun, tol, the best yan. Lagay na natin to. Sili. Pwede na raw, sabi ng ninuno ko, idol. Hindi ka na. Pagkatapos natin kainin tong the best nating recycled barbecue. <laughs> Siyempre, di ba kukumpletong araw pag walang kape. Ngayon, courtesy of Kape Ilocano, Paps. Pati itong cake galing Kape Ilocano to. The best yan. Super specialty coffee and desserts. Tara to, let's eat!